Hello mga idol. Gawa tayo ng ano mga idol oh. Cheese ube pandesal. Yan, meron tayong ube saka cheese. Yan, ganito ko lang ito paggawa mga idol. Limang piso lang binta nito mga idol, pero laki na yung palaman oh. Yan oh. Meron tayong cheese saka ube. Malambot to mga idol kasi meron na tayong, tayong mixer. Kaya malambot tong cheese ube pandesal na to. Yun, marami-rami ito mga idol kasi mabili ito nga dito mga idol. La, ito yung buhay natin eh. Kaya hanap tayo ng paraan niya. Ano yung gusto ng tao. Tinapay. Yan, cheese ube pandesal. Para to pang alas tres mga idol. Para pag bili merinda ng mga tao, bago, may init pa. Yan, ganito na mga idol, figura ng gawa ng kuan. Cheese ube pandesal. Yan, bilugin na natin mga idol. Oh. Yung cheese ube pandesal. Yan, lagyan natin breadcrumbs. Sandali lang ito gagawin mga idol. Ang ube pandesal. Ah, sawsaw natin sa kuan, breadcrumbs. Ayan, quinse piraso yung laman mga idol.
Yan, ganyan ang paggawa ng ube pandesal mga idol. Bago mag alas tres, salang na to siya. Tinitingnan natin mabuti kasi yung pinakailalim, yung pinakapuwit niya, bubuka pag sa ibabaw. Ayan mga idol. Bye-bye mga idol, bye-bye. God bless you sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat sa walang sawang suporta mga idol. Bye-bye.